This is the moment of truth na sinasabi nila.
We are here in Star City.
Ayan, bakit nga kami nandito ay magkikita kami ng sister-in-law ko na sila ay galing pa sa province at kami naman ay galing ng province ng Bulacan.
Star City, Star City.
At dahil salungat ang location namin, nagkaisa na lang kami na pupunta dito sa Star City at dito na kami magkikita. At ito na nga, nagkikita na kami pagkatapos ng 3 oras na biyahe dahil kasali pa ang traffic. Ayan, ang dami namang nagtutulak kay Ella paloob.
Kasama ko sila si Patrick.
Ayan. Yan na ang kanyang Kuya Adi. First time din nila mag-meet. Yan. At ngayon nga ay nagiging ninong na ni Ella ang daddy ni Adi. Eto na. Si Ella nakapasok na sa loob ng Star City sa edad na 3 months old. Yan, 3 months old pa lang si Ella, marunong na siya mag-hi. Hi, hello. At habang nandyan kami sa loob, ay nagmamasid muna kami habang kumukuha ng ticket.
Christmas na Christmas talaga dito sa Star City.
Akalain mo sa sobrang excited, papasok na kami, hindi pa namin nakuha yung ticket. Yan. Pero nagbayad naman na kami. Wala nga lang kaming ticket. So, ito na nga, pagpasok namin sa loob na ang nakikita namin sa loob ng Star City. By the way, nakapunta na kami pala dito noong wala pa yung aming mga anak. At nasara nga lang dahil nga daw ay nasunog. So, ngayon dito na at maganda nga talaga tingnan. Ito nga talaga sa loob ng Star City. At tumingin kayo dito kung ano ang inyong masakyan habang kayo ay nagmumuni-muni, may takot, may sama ng loob, kung ano-anong pakiramdam ay nandito, mararamdaman mo dito na nilalabas mo ang iyong mga saloobin. Ayan, may mga sigawan, may mga tilian, may mga tawanan, may mga natatakutan. Ayan. Dito lang yan sa Star City. Maganda talaga dito. Kung may takot ka naman sa rides, ayan, mag-window shopping ka na lang. Magpalamig habang umiinom ng malamig na servisa. Ayan.
Ayan, dito nga pala ay magkasalubong yung mga malls na may mga rides din sa loob, may kainan sa loob, at meron ding pahingaan. Pwede ka dyan umupo, pwede ka dyan magmuni-muni. At kapag gutom ka, pwede ka rin dyan kumain sa loob. Ayan. Nag-iisip na kami habang nagpipicture-picture, nag-iisip kami kung anong aming sakyan or ano aming gagawin sa loob, kung ano ba yung pwedeng gawin habang nanonood pa lang. Kasi ang dami talagang pumipila sa mga rides. Ayan. At mamaya yan, babalikan namin ang Carnival. Carnival. Dahil meron kami mga
Ikot-ikot yan hanggang doon. Yan. Ah, you ride that one before, no?
dance. Ang tawag dito?
No? In Sacred Kingdom?
Dance ride.
No, in Dubai also.
Nakatakot naman talaga sakyan dyan at ito nang kasama namin meron talagang certified na may fear of heights. Ayan. Tingin-tingin na lang muna tayo. Alam niyo, pag pumasok ako sa isang mall, tinitingnan ko talaga kung saan yung exit, yung fire exit. Kasi mahirap na eh, mamaya magkasunog, hindi mo alam saan ka lalabas. Kaya pagpasok na pagpasok pa lang sa mall, titingnan nyo na kaagad kung saan kayo pwedeng lumabas ng safe. Saan kayo pwedeng mag-CR, saan kayo pwedeng magpalit ng mga diaper, magpa didi ng bata kapag may dala kayong bata. Yun yung minamasid ko kapag nasa loob ako ng isang establishment or establishmento. <laughs> Oh, yan talaga. At yan, at nag-i-enjoy naman kami dyan habang nanonood. Nanonood, nagmamasid pa lang. Tapos, nag-uusap kami kung ano ito na nga ang inyong lingkod. Handang-handa ng sumakay. At alam mo namang sinakyan. Carousel lang naman. <laughs> Carousel lang ang sinakyan ng inyong lingkod. Ayan. Kasi may kunting takot pa naman. Kunting takot. <laughs> Ayan na.
Ayun si Ila, hindi pa pwedeng mag-ride si Ila, kaya siya na lang ang taga-video at ang taga-bantay ni Ila na kanyang tatay. Ito, siya na lang muna ang humawak ng video, nagkakamera. Habang kami ay nag-i-enjoy sa loob ng carousel. At dahil hindi pa kami makapag-decide kung ano talaga yung heavy rides, ito pumasok muna kami dito sa zoo na meron kaming kasamang bata na talaga namang na-amaze sa mga dinosaur. At biruin mo naman, alam na alam niya ang mga pangalan ng mga dinosaur. At kasama pa si Kuya Eli na mahilig magbasa. Ang hirap ng genius ko kasi mga hitsura lang yung tinitingnan ko. Pero itong mga kasama ko at si Kuya Eli, binabasa niya talaga yung mga pangalan ng mga dinosaur or anong mga pictures sa loob ng mga dinosaur na yan, o anong klaseng dinosaur. At habang ito naman si Kuya Adi, ay talaga namang kabisado niya ang pangalan ng mga dinosaur kahit hindi pa siya nagbabasa. Sasabihin niya agad na ito yung pangalan, ako nahihilo at wala akong matandaan sa mga sinasabi niya. Pero nung tiningnan ko minsan, ay tama talaga yung mga sinasabi niya. Talaga namang mahilig sa dinosaur to. Sayang nga lang, hindi pa nauso ang dinosaur sa kapanahunan niya, kundi mga hindi totoong dinosaur na lang yung naaabutan niya. Ganon din naman ako, hindi totoong dinosaur ang naabutan ko sa edad kong to. Ay nako. Pero gustong gusto niya talaga ang mga dinosaur. Ayan, parang ayaw na lumabas dyan sa kakatingin ng mga dinosaur. Ito naman si Kuya Eli, sumusunod ng nagbabasa ng mga dinosaur na mga pangalan, kung anong klase, hindi na matapos-tapos. Kaya instead na gagawin namin ng 10 minutes sa loob, nagagawa namin ng isang oras dahil sa binabasa pa ang bawat isa. Sa dami ng dinosaur sa loob. Kaya, yun, pinagbigyan natin dahil mahaba naman ang biyahe mula sa Bulacan papuntang Star City. Hala sige, magsawa sila sa kababasa ng mga pangalan ng mga dinosaur or anumang mga kinakain nito, paano aalagaan, anong nakasulat. Ako kasi, basta lang ako makapasok at nakikita ko, ah, yan na pala yun. Pero pag tinanong mo ako kung anong pangalan, ayun, bukya. Hindi ako makasagot dahil hindi ko naman alam <laughs> talaga yung mga pangalan, hindi naman ako nagbabasa. Pero yung mga kasama ko, mga genius, ayan, binabasa na. Sa haba niya na yan, basahin niyo na lang. Sa haba niya ng pangalan si Elias Sulit. Kita.
Ayan. At ito, decided na kaming, binalikan namin to at decided na kaming sumakay. At ito na nga, sumakay na kami. Diyos ko, lahat na yata ng tili ay nilabas na. Lahat na ng sama ng loob nilabas na dyan. Ayan. Ang tawag pala niyan ay surf dance. So, nagsa-surf dance kami. Ayan, ang inyong lingkod. Ayan o. Ayan o. Yan, hindi malaman kung anong gagawin. Tumitili, tumitihayad. Basta pag sumakay kayo niyan, ilabas niyo na kung anong nararamdaman niyo lahat dyan. Matatawa na lang ang nakakarinig. Bahala na kayo dyan. Basta kami nag-enjoy kami dito sa rides namin na surf dance. Akala namin talaga sa loob mapuputol na. My God. Hilong-hilo. Ayan. Naka-excited talaga dyan. So, eto na. Malapit nang matapos ang aming moment. The moment of truth. Ayan, patapos na ang aming moment sa loob. At kami ay makigulo naman sa hotel na tinutuloy ng aming sister-in-law. Ito nga si Kuya Adi, sobrang tuwang-tuwa kay Ella, parang kiniliti. At dito na nagtatapos ang aming journey. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye! God bless you all!
One of your friends of the baby, she cried.
Where do you wanna go?
She
Where are we going? Where do you wanna go?
She think, maybe she think, oh, it's my blood.
Where do
<laughs>
He can feel.
you wanna go? Where do you wanna go?
He's tired now. <laughs> Let me bite. Uy, tik you.
Can I borrow your towel? Ay, I will. <laughs> Uy, dahil pumapayag siya.
Ayan na, papunta na.
Nakatingin nga sa camera.